Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na medyo sensitive pero super common. Something na maraming nag-struggle in silence. At gagamitin natin ang power ng Stoicism para i-navigate to. Alam mo yung feeling na bigla na lang may thoughts na sumasagi sa isip mo? Minsan okay lang, minsan nakakainis, minsan parang hindi mo kontrolado, parang may sariling utak yung utak mo. Yung tipong busy ka, focused sa work, or kausap mo si jowa mo, tapos bigla na lang may random thought na nang pop up. Minsan harmless, minsan, well, hindi harmless. Lalo na pagdating sa mga urges or desires. Ngayon, let's be real. May mga terms tayo sa Tagalog na ginagamit for certain things. And based sa context na meron tayo, isa sa mga terms na yan, specifically for male masturbation, ay lulu. Now, hindi to about judging or shaming anyone. This is about understanding how our minds work and how we can gain more control over our response to these thoughts and urges using ancient wisdom. So eto na nga. Ang problem natin minsan with thoughts related to LULU, or any strong urge for that matter, is that they feel compelling. Parang hinihila ka niya. Minsan, kahit ayaw mo sana isipin or gawin, nandyan siya. Nakaka-distract. Nakaka-drain minsan. So, ano ba yung mga potential downsides pag hindi natin na-manage ng maayos to? First, distraction. Sobrang nakaka-distract sa daily life. Imbes na nakafocus ka sa trabaho, sa pag-aaral, sa goals mo, bigla na lang hahatakin ng urges yung isip mo. Nakadrain ng mental energy. Second, guilt or shame. Minsan after, may kasamang feeling ng guilt or panghihinayang. Lalo na kung feeling mo, di mo dapat inisip or ginawa. This adds unnecessary suffering. Third, feeling loss of control. Ito yung pinaka-importante. Pag parang hindi mo na mapigilan, kahit ayaw mo sana, parang feeling mo hindi ikaw yung nagde-decide para sa sarili mo. Parang alipin ka ng urges mo. And for a Stoic, ang pinaka-importante ay ang freedom ng isip at ang self-mastery. Ang ganda ng perspective ng Stoicism dito. Hindi niya sinasabi na bad ang certain thoughts or urges. Ang focus niya ay sa kung paano tayo magre-react sa mga yan. Remember the core Stoic principle, the dichotomy of control. May mga bagay na kontrolado natin at may mga bagay na hindi. Ang urge mismo, yung biological drive, minsan hindi natin yan fully kontrolado. Kung kailan siya susulpot. Parang gutom yan or uhaw, darating at darating yan. But our response to that urge, that is one hundred percent within our control. Ito yung key. It's not the thought or the urge that bothers us, but our judgment about it. Epictetus said, it's not things that disturb us, but our judgments about things. So it's not the thought of LULU itself that's the problem, but maybe our judgment, like, this thought is bad, or I need to act on this, or I can't handle this urge. Simple principle. Hindi mo kontrolado na kumatok yung urge, pero kontrolado mo kung pagbubuksan mo ng pinto agad at papapasukin mo para manggulo. Gamitin ang rason, rationally evaluate. Tanungin mo yung sarili mo, gamit ang rason, ano ba talaga ang mangyayari kung susundin ko to ngayon? Ito ba ang pinakamagandang paggagamitan ng oras at energy ko? Ano yung real benefit kumpara sa potential na distraction, energy drain, o guilt na mararamdaman ko mamaya? Simple principle. Hindi tayo basta sumusunod lang sa instinct. Meron tayong utak para mag-isip at pumili base sa kung ano ang mas makakabuti sa ating long term, hindi lang sa short-term pleasure. three. Redirect your energy. Ito ang pinaka-practical. Instead na labanan mo yung urge ng derecho, kasi minsan mas lumalakas pag nilabanan, gamitin mo yung energy na yan sa ibang bagay na mas productive at mas makakabuti sa'yo. Gawin mo, tumayo ka, mag-exercise ka kahit konti, magbasa ka, magsulat ka ng thoughts mo, maglinis ka, gawin mo yung trabaho mo, i-channel mo yung energy somewhere else na maganda ang outcome. Simple principle, focus on what's within your control and what's virtuous. Gamitin mo ang rason, rationality, para pumili ng mas magandang paggagamitan ng oras at energy mo. Build your inner strength, discipline. Ang pag-manage ng malalaking urges ay parang pagbuo ng muscle. Nagsisimula yan sa maliliit na bagay. Ang gawin mo, magsimula sa pagpigil sa mga simpleng bagay. Resist the urge to hit snooze. Resist the urge to scroll endless sa phone pag hindi kailangan. Resist the urge to eat junk food kung may goal ka. Bawat maliit na pagpigil, nagpapatibay ng mental discipline mo para sa mas malalaking laban.